Kaibigan, magugustuhan niyo tong topic ko ngayon ha. Baka makarelate kayo dito. Okay? Magbibigay tayo ng 11 hidden signs. Yung mga hindi mo akalaing mga senyales na may inggit pala yung kaibigan mo, classmate mo, katrabaho mo, o kakilala mo lang sa social media. Ito yung problema natin. Okay? Marami nagiging away dito. O baka nagugulat kayo, bakit galit yung kaibigan ko sa akin? Ang isa sa talagang malakas magpainggit ay ang social media, base sa pag-aaral. Ang number one nga daw, Facebook. Yan, the more respondents use Facebook, the higher their level of jealousy, base sa pag-aaral. Okay, ito, hindi ito selos ang issue ah. Iba yung, ito inggit talaga, ito yung crab mentality. Meron din sa Snapchat, yan, pag nagmo-monitor ka ng mga thread ng iba. Katulad nito, oh, pag-usapan muna natin yung inggit, mamaya bibigay ko rin yung hidden signs na galit pala sa'yo. Actually, yung inggit, pati galit, halos pareho na yun eh. Mas malala lang itong sa, parang ito, inggit ba siya o galit siya? Ito yung crab mentality sinasabi ko. Oras na may isang tao, feeling nila, yung katrabaho nila, classmate nila, nakakaangat ng konti o possible makaangat, yan ang problema. Filipino crab mentality, bawal ka umangat. Hindi ka pwede umalis. Dito ka lang sa baba. Diyan ka lang sa baba. Diba? Bawal ka gumawa ng iba. Diba? Diyan ka lang sa linya mo, magdoktor ka lang, diyan ka lang sa baba. Diba? Wala ka na ibang gagawin. Common yun. Ano ang facts? Okay? Usually, ang taong naiinggit, insecure sila sa sarili nila. Very insecure sila, low ang self-confidence nila. Ganun nangyayari. Kaya babanat sila. Okay? Alam to ng mga, lalo na kung vlogger ka, influencer, or celebrity, marami talaga maiinggit at talagang babanat talaga. Pero common rin to sa magkaibigan, lalo na sa katrabaho. 1 out of 11. Number 1, wala silang pake sa anuman achievements mo. Kung meron man yan, tignan mo yung mata niya. Oh. See? So, wala siyang gana. Kahit <laughs> anong achievement mo, anuman na abot mo, wala yan. Bali, wala yan. So, inis siya. Mas gusto niya, mawala ka sa mundo, magkasakit ka, mamatay ka. Actually, ganun ang gusto nila eh. Okay. Number 2, bawal ka gumawa ng ibang bagay.
Pag meron kang ginagawang bagong project, bawal. Hindi po pwede kasi mababang nilalang ka lang. Di ba? Ayan, oh. Lagi ka nila ibablock. Okay? Sasabihin na, hindi, para sa'yo to. O, kawawa ka naman, wag mo to gawin. Pero actually, inggit sila sa'yo. Kasi pag na-accomplish mo yon, feeling nila, mababa sila sa ibang tao. Yan ang problem. So, ang tip is dapat nga, mas tutulungan mo pa yung taong naiinggit sa'yo. Kaya lang, minsan mahirap. Dito, mahirap. Pag yung nagbabash na sa'yo, kakausapin mo, wala na, sarado na eh. Parang enemy for life na eh. Tingin ka, naka-X ka na sa <laughs> kalendaryo nila. So parang napakahirap. Lalo na sila magagalit pag kinausap mo. Yun ang nakikita ko. Number 3, lahat ng gagawin mo mali para sa kanila. Kahit anong desisyon mo sa buhay, lahat mali. Lalo na sa social media. Sasabihin nila, ay pinost mo yan eh. Dapat ka ma-call out, dapat ka ma-criticize kasi nilabas mo yan. So, pag-iinitan nila yung mga desisyon mo. Pero actually, ang galit nila hindi sa desisyon mo. Ang galit nila sa iyo mismo. Ikaw mismo yung taong ayaw nila. Okay? As I've said, usually jealous people often feel insecure. Sila mismo parang gusto nila gawin, kaya lang hindi nila magawa eh. So, para malabanan natin yung inggit, dapat meron kang confidence sa sarili mo. Meron ka rin sariling pinagkukunan ng lakas. Number 4, galit sila sa'yo, bawal yung ginagawa mo, pero ginagaya ka naman nila. Yan ang problema. Diba? Sa pag kung kaibigan mo, oh, baka pinapareho yung baro sa'yo, pareho din yung mga pinupuntahan. So, ini-imitate ka nila eh. So, actually, usually idol ka nila. Gusto nila yung ginagawa mo. Kaya lang, ayaw nga nila na ikaw yun. Gusto nila na sila yun. Kaya nga, in a way, malungkot ang buhay ng mga tao na naiinggit din kasi very sad sila. Nagiging happy lang sila pag may masamang mangyayari dun sa kinaiinggitan nila. Number 5, sinusubukan ka nila talunin. Oo, ina-upstage ka nila, pagalingan. Pero hindi ka naman nila malabanan. Pero iniinis ka nila hanggang bumagsak ka. Ganun nangyayari eh. Kaya kahit maliit na maliit lang pagkakamali mo, kahit ganito lang kaliit, kahit ang kasalanan mo piso lang o wala ka namang kasalanan, mag-iimbento sila ng kasalanan. Meron ngang mga study, magugulat kayo ah. Pag ang isang tao daw gumawa ng 99 na kabutihan, pag nagkamali siya ng isa, erase na lahat ng 99 niya. Ganon kabilis masira reputation. Kaya nga to maintain your reputation, dapat 100 perfect ka. Oras na may isang mali ka, yun na lang uulit-ulitin nila yung mali mo. Kasi nga, crab mentality eh, na i-insecure sila sa accomplishments mo.
Number 6, yung mga taong naiinggit, laging may reklamo sa buhay. Lagi nila sasabihin, unfair ang buhay, lugi ako, malas ako, may problema lahat sa ibang tao. They blame everyone. Kasi nga, ganun sila eh. Talaga, marami silang problema. Marami silang insecurities. Siyempre ito, number 7, naninira sila. Pwede nila sabihin, ah hindi, kinukwento ko lang. Chinichismis lang nila. Pero, indirectly, nakatira na sa'yo. Very common to sa magkaibigan. Ang tips ng mga psychologists, pero to sa Amerika, eh, kakausapin mo yung taong inggit sa'yo. Sa akin, better wag na lang kausapin. Kung sa Filipino style, palagay ko wag na lang. Hayaan mo na lang. Usually kasi, yung itong taong naiinggit, marami rin siyang problema. Tsaka usually, hindi lang ikaw kinaiinggitan niya eh. Marami siyang kinakagalitan. Kung sino magre-react, yun ang babanatan niya. So, normally, hayaan mo lang siya. Ngayon, ikaw ang trip niya, ikaw babanatan niya. After a few months, makikita mo may iba na naman inaway. Tapos may iba na naman inaway. So, parang habit na nila talaga maghanap ng kaaway. Maghanap ng kakainisan. Number 8, kung meron kang good news, let's say nakakuha ka ng mataas na grade sa school, sabihin nila, hindi, chamba lang yan, o hindi, first test lang yan. Kung meron maganda nangyari sa'yo, hindi, lahat naman nabibigyan ng ganyang award eh, wala lang yan. So, they spoil your good news. Inggit yon. Pinoproject nila lahat ng insecurities nila. Ito, maganda to picture na yan. Oh. Very insecure siya, kaya pinipilit niya, ikaw yung may ganyan. Ikaw nag-iisip ng mali. Ikaw yung gumagawa nito. Para silang feeling nila mind reader sila eh. Oh, alam nila iniisip mo, mukha kang pera, ito lang gusto mo, walang hiya ka, ganun gagawin nila sa'yo. Diba? Grabe na yung tao ngayon eh, lalo na sa social media. Kasi nga, naging anonymous ang social media, pwede na nila ilabas lahat ng galit nila sa'yo. Pero pag nagharap naman kayo, hindi naman sila pwede magsabi ng ganon. Kasi mapapapulis mo siya pag sa harap niya ginawa eh. Yan ang problema lang sa social media. Lahat ng negatibong galit ng tao na ilalabas nila. Kaya nga marami nagkakaroon ng mental health problem. Mahirap din sa taong naiinggit. Nakita nyo, may problem. Mahirap din sa taong kinaiinggitan. So, kailangan mag-build lang ng confidence both ways. Lagi silang negative. Kahit anong <laughs> usapan, kahit ano sabihin mo, negative ang sasabihin nila. So, kailangan more empathy.
Tsaka syempre, kung kaibigan mo siya, mas umiiwas na siya sa'yo. Okay? So, pag umiiwas na siya sa'yo, baka inggit papunta na sa galit sa'yo. Okay? Kung meron kang success, hindi siya masaya. Pag nakapasa ka sa magandang school, hindi siya masaya. Lalo siya malulungkot. Diba? Minsan normal naman mainggit para competitive, pero kung meron ka nang gagawin na ikasisira nung isa, hindi naman maganda. Lalo na pag nag-post ka. Simple lang yung turo sa akin ng isang mentor ko. Eh. Kung meron kang magandang sasabihin sa ibang tao, magandang policy ito. May magandang kang sasabihin mo, i-post mo. Sabihin mo sa lahat, magaling itong isang tao, malaki tulong niya sa akin. Pero kung meron kang negatibong sasabihin, the tip is, tawagan mo lang siya. Siya lang ang i-message mo para makorek niya. Oras na nag-post ka ng negative sa social media against na mababasa ng buong mundo, ay ibang usapan na yon. Gusto mo na siya sirain eh. Kasi hindi na siya makokorek, pinahiya mo na eh. Sinira mo na. Tunay o hindi, na-judge na siya. Yun ang problema. Yan ang problema ng call-out culture natin ngayon na kino-call out mo lagi. Eh, okay lang naman yun. Ko-call out mo, sisirain mo yung tao. One day yung nagko-call out, ikaw rin mako-call out kasi nag-call out ka eh. Nanira ka na iba, kaya may license din yung iba na siraan ka. Kaya magulo ngayon. Nag-umpisa kasi sa unang nagbato eh. Yan ang problema. Eh, hindi naman natin alam talaga ang reasoning at utak ng ibang tao. Okay. Next. So, papunta na tayo. Kanina yung 11 signs na inggit. Ngayon naman yung galit na. Okay? Pwedeng galit at inggit o pwedeng galit lang sa'yo. Pag galit yung kaibigan mo sa'yo, ayan, oh, nakataas yung mata. Ang sagot sa'yo, very short lang. Parang, Ayan, hindi ka na sinasagot. Parang hindi ka nila nakikita. Ayan, oh. Pero may galit pala yan. Pag nag-isip ang isang taong may galit sa'yo, either tama o mali, mabuti o masama. Okay? Wala na siyang time makipag-usap-usap sa'yo. Mali ang ginawa, tama yung ginawa, tama na yan. Ayan, ganyan sila. Medyo bastos ang dating. Number 3, ito, hilig ko to, body language. Ang dami ko inaral na books ng body language. Eh. So, may mga signs na galit yung tao. Naka-close fist, di ba? Hindi nila alam yan. Naka-close yung body language. Yung katawan nakalayo sa'yo. Nakangiwi yung muka, di ba? Nakatigas ang jaw, naka-tense. Yan, no? So, meron mga hidden body language, di ba? O yung mata na malikot. Actually, wala dito yung malikot na mata. Galit yun sa'yo.
Number 4, they ignore or avoid you. Yan, stonewalling ang tawag niya. Siyempre, iniiwasan ka na. So, pwedeng may problema siya, pwedeng may inis siya, o pwedeng galit na siya. Number 5, ito, naninira. Naglalabas ng chismis laban sa'yo. Yan, sinesirculate nila. Okay, kaya sila nag-spread kasi nga may galit sa'yo. Yan ang problema. Number 6, they blame you for everything. Yan. Okay? Pinag-iinitan nila kahit anong maliit na pagkakamali mo. Nakita mo nga, minsan may isang tao sa nababasa natin, ang liit-liit lang na pagkakamali, pero yung galit ng tao, grabe. Okay? Pwedeng talagang may galit sila sa'yo. Either galit or inggit. So, konting-konting kasalanan, pag-iinitan ka na. Okay? Ibig sabihin, galit siya sa'yo. Kunwari lang, sasabihin niya, hindi, inaayos ko yung pagkakamali mo eh, para matuto ka. Pero gusto ka lang niya masaktan. Yun ang problema. Ito, siyempre, pag nag-post na sa social media laban sa'yo, galit na yun. Kahit sabihin niya, i-correct na lang nila. Ang problema nga sa social media, yung mga galit at negatibo na ipopost, yun ang tumataas yun ang nagva-viral eh. Yung mga nagmumura, nagwawala, yun ang nagva-viral. Okay, so, ayan ang problema. Kaya mas marami nagpo-post na negative, mas viral eh. They criticize small things you do. Kahit maliit na pagkakamali, ayan, oh, maliit lang kasalanan niya, sobra na pagalit. Hindi nyo ba na-experience yan sa trabaho, sa school? Very common yan. Pinipigilan niya yung progress mo. Okay? Pwedeng inggit siya sa'yo o galit lang siya sa'yo. No? Pinipigilan niya. Kung meron kang promotion sa trabaho, pipigilan nila. Sisiraan ka nila. Kung tataas ka na sa school mo, pipigilan ka nila. Yan. Ang malakas magpaselos, ito nga, social media, nakita nila. So sana po nakatulong itong tips natin. Anong gagawin? Maraming paraan eh. Yung iba kasi sasabihin kausapin, empathize, sa Pilipino na mahirap. Actually, pag once a basher, always a basher eh. Nakita ko isang way is iwas lang. O, try nyo lang magpa-psychologist kayo kung kayo ay kinaiinggitan. Intindihin nyo na lang yung ibang tao at tiisin nyo na lang kung ano man yung paninira. Kasi ganun talaga ngayon sa social media eh. So, mas maganda, iwasan na lang, wag na lang sagutin. Pwede mo i-correct lang isang beses. Correct mo lang, let's say may kasinungalingan na ginawa. O sabihin mo lang isang sagot. Pero pag natripan ka ng tao, nasira ka, okay lang yon, di tiis lang konti, tapos tuloy lang doon sa buhay mo. Kasi Wala tayong magagawa eh. Ganyan ang laro ngayon sa mundo. Kailangan matibay tayo. At sa akin nga, basta nagpapatalo lang usually, mas matahimik yung buhay. Mas lumalaban, mas pag-iinitan. Minsan pwede mo ipaglaban, pero dapat dun lang sa tamang level. Huwag din tayo sosobra na tayo na nakakaapi sa ibang tao. Sana po nakatulong tong video. Baka naliwanagan ang isip nyo sa mga taong may nakatagong galit o nakatagong inggit sa inyo. God bless po.